Ano ba yung gusto mo? Ikaw yung nininegosyo o ikaw ang nagninegosyo? Maraming tao na negative sa salitang pagninegosyo. Ang hindi nila alam, sila ay matagal nang nininegosyo ng mga negosyante. Ganito kasi yon, ipapaliwanag ko sa iyo bakit nasabi ko sa iyo matagal ka nang nininegosyo. Yung sapatos na suot-suot mo, di ba negosyo yan? Yung medyas na suot-suot mo, di ba negosyo yan? Yung sombrero na paborito mo, di ba negosyo yan? Yung pabango na gustong-gusto mo lagi ginagamit, di ba negosyo yan? Yung damit na suot-suot mo, di ba negosyo yan? Di ba yung mga pagkain, milk tea, lahat ng anong klaseng pagkain, di ba negosyo yan? Kahit yung brief, panty at bra, negosyo yan. Lahat ng nakikita mo sa paligid mo, negosyo yan. It means wala ka talagang ilag. Matagal na matagal ka ng panahon na nininegosyo ka ng mga negosyante. Yung sigarilyo, di ba negosyo yan? Yun yung negosyo na ikakamatay mo, pero paboritong paborito mo. Bakit sa pagdating sa buhay mo, bakit negative na negative ka sa pagninegosyo? Ay matagal ka nang nininegosyo ng mga negosyante. Yung mga gadget, cellphone, iPhone, kahit anong klaseng gadget, di ba negosyo yan? So ngayon, malinaw na sa isip mo na ikaw matagal ka nang nininegosyo. Pero sa negosyo ng ibang tao, kahit wala kang pambili, nakakabili ka gamit yung credit card mo. Umuutang ka para bumili ka ng mga pangninegosyo ng ibang tao para magamit mo din sa pangsarili mo. What if kaya ikaw naman ngayon ang magninegosyo? Kasi sa buong angkan mo at nununuan mo, nininegosyo na yan ng mga panahon nila. Hanggang kailan mo gusto na nininegosyohin ka ng ibang tao? Hanggang kailan ka magiging negatibo sa pagninegosyo? Isipin mo, lahat ng pangangailangan mo sa sarili mo, negosyo ng ibang tao. Masabon man yan, mapabango man yan, mavitamins man yan, negosyo yan. Yung loan at pautang, negosyo yan kasi nga tinutubuan yan nila. So ngayon, malinaw na sa'yo at naintindihan mo na na ikaw naman sa panahon mo ngayon magninegosyo, kahit anong negosyo, at least nagsisimula ka ng magninegosyo. Basta kabisaduhin mo at aralin mo ang gusto mong negosyo. Alam mo ngayon, sa panahon ngayon, ang pinaka-the best mong gawin na magninegosyo ka habang may trabaho ka, habang busy ka sa trabaho mo. Ang pinaka-importante, may cellphone ka lang at may Facebook ka. Magagawa mo nang magnegosyo sa online. Pwedeng pwede ka nang kumita dito sa online business namin. Merong sistema at merong kumpanya made in the Philippines. Ang kagandahan dito, sundan mo na lang yung sistema paano gawin, paano kumita para ikaw naman yung next na magkakaroon ng cheque at makapag-travel. Kahit saang lupalop ka ng lugar ng Pilipinas, maprobinsya man yan o ma-O F W ka man, Ang importante, meron tayong communication. Para sa ganon, maituro sa iyo step by step paano mo simulan at paano mo gawin. At naiintindihan mo dapat. Ngayon, kung isa ka sa nakapanood ng aking video at na-curious ka kung paano gawin, paano kumita, pwede kang mag-direct message sa ating Facebook page para mabigyan ka ng full details at may paliwanag sa iyo at makapag-decide ka na na gagawin mo man o hindi. At least alam mo ang tamang sistema at may tamang idea ka na na ikaw pa rin at ikaw ang magde-decide kung gagawin mo. Kasi tandaan natin, hindi habang buhay ang trabaho. Magtatrabaho ka lang hanggang sa kaya mo. Pero pag dumating na yung panahon na hindi mo na kaya at tumanda ka na, at wala kang naipon at wala kang naipundar, ibig sabihin wala ka ng source of income. Kaya ngayon pa lang umpisahan mo na.